Haru, haru, haru! Yes, magluluto ako ngayon ng pansit. Ang balak ko sana ng almusal, and second vlog nga pala ito ngayon. <laughs> Ang balak ko sana ay fruits ang aalmusalin, pero parang hindi ko yun kaya. So, may nakita akong pansit, sotanghon. Kaya lang, tatatlo. Kaya, sorry na guys. <laughs> Sorry na guys, akin lang ito. <laughs> Hindi ko na mapapatikim sa inyo ang masarap kong luto. Pero syempre, may titirhan ko si Rapaboy. Kasi paborito ko yung anak. <laughs> And yes, magluluto ako ng pansit. And about nga pala sa ating kwentuhan. Di ba napagkwentuhan? Hindi ko alam kung niano ko na sa inyo. Oh, pupunta tayo sa Wellington Zoo. So, yun nga, gift ko nga doon sa mag-ama ko after ng batian moment. <laughs> Dahil sabi nga ni Lolo, "Saan mo gustong pumunta?" Sabi ko, eh, pinagsasabi ko kung saan ko gustong pumunta. Ang dami kong sinabi. <laughs> Tapos ang napili niya ay sa Wellington Zoo. Sabi, siya, ikay mag, ano, bumili ka ng ticket. Di yun, bumili nga ako ng ticket nung Monday kasi wala naman akong work noon. Tapos ako na rin ang nagbayad. Parang naging, balak ko nga, bibili sana ako ng gift sa amin ni Lolo. Kaso, wala na akong maisip. Tapos yun, naisip ko nga yung i-gift na lang yung ticket namin. Bale, ang ticket namin sa Wellington Zoo, ay, dadagdagan ko muna ito ng tubig. Binabad ko muna yung ating sotanghon. Para pag niluto natin ay okay. Ano, ang bayad natin, pwede naman daw talaga siya, pwede na rin dun bumili sa entrance. Pero, nagsigurado na rin ako para hindi na tayo pumila. Ang bayad sa adult ay $24. Tapos, ang 3 years old pababa, free. Tapos, 3 years old to 14, $14. So, si Rapaboy ay $14 lang. So, inavail ko na siya para hindi na tayo pumila. Tapos, maganda din yon kasi Yung ticket naman natin ay pwede siya gamitin hanggang, valid siya hanggang 90 days. Kaso inabil na namin agad-agad kasi makaraang mga Saturdays, eh hindi na tayo available. Kasi nga, saka mga kahit ilang araw, busy na tayo ng mga March, April. At relate dito ang ating mga kapatid, mga, especially mga awit. Yes, Iglesia ni Cristo po kami. Busy, busy tayo, di ba? <laughs> So, yun nga. Alam nyo ba, si Rapaboy, hindi pa nakakapunta sa Manila Zoo. Diyan nga sa Pinas. Kasi Manila, wala lagi si Lolo. Eh, hindi naman ako sanay magbabiyahe. Kasi malulain ang lola nyo. Pamindoro nga, nagpapasabay pa kami or nagpapasundo pa kami. Sinasagot na lang namin yung pamasahe. So, yun nga. Kasi nga, mahirap okay lang ako mag-isa. Kaso pagkasama si Rapaboy, lalo na nung bata-bata pa siya, mahirap bumahe. So, yun nga. Di, ang ganda pa naman ngayon ng Manila Zoo dahil nga pinaganda nila. Pero, tas hindi ko pa rin yun nakikita. Ang nakita ko siya, mga 10 years old pa lang ako. Di ang tagal na nun. <laughs> Di ilas na natin yung 33 years. <laughs> 33 years. Kunwari 33, pero hindi. <laughs> Yes, I'm old na. Kuya, malapit na tayo ma-expired. 44 na po ang lola nyo. Ayusin na natin ating ginugupit ko ang ating sotanghon para dumami. Ang iniisip ko nga, parang mas madami pa yung gulay <laughs> kaya sa pansit. Hindi maganda para madami-dami tingnan. So, ay! Nakalimutan ko ang sibuyas at bawang. Off muna natin. <laughs> Nakalimutan ang sibuyas bawang. Kahunta. <laughs> Pero sa totoo lang, gutom na ako. Kaya parang sabi ko, hindi ko kakayanan yung fruits lang. So, gagawin na lang natin merienda yung fruits. <laughs> Merienda, tapos mamaya lunch. <laughs> Pero iniuntian ko na ang kain ko ng rice. Hindi na ako masyado nag-rice. Sa ulam na lang ako bumabawi. Parang si Rapaboy ganun din. Parang sa ulam din nagbabawi. Pero hindi na ulit kami nakakapag-jogging. Alam niyo naman tayo, una't huli lang. <laughs> Hindi. Nagkaroon naman tayo ng ilang times, dalawang beses si Rapaboy. Hindi na nag-e-exercise. Dati nag-e-exercise ng solo niya. Pero nagpasok na naman kasi, kaya okay lang. Kasi hatak na hatak siya sa paglalakad at sa PE nila.
And minsan, sumesegue ng basketball doon sa school, kalaro yung mga kaklase niya. And ang dami daw mga dating dumating na mga Pinoy ngayon. Pero still, wala pa rin siyang kaklaseng Pinoy, puros ibang lahi. Dahil nga, black section sila. Pati advisor, same, same lang. <laughs> Ang galing. Same, same lang. Tapos ngayon, nagdami daw draw, may, kasi kinuha ni Rapaboy na extra ngayon na yung art. Mga drawing-drawing daw. Eh, alam niyo naman, si Rapaboy, mahilig mag-drawing. And, focus muna ako sa pagluluto. Baka ang unti na nga nito, baka mga dalawang plato lang ito, masunog pa. <laughs> Oh ha, parang ginisang gulay ang kalalabasan nito. <laughs> Ang dami pang gulay. <laughs> Tingnan natin, malay nyo, hindi pa naman to finish. And sino magsasabing hindi yan pansit? Pansit kaya yan? Hindi kaya yan ginisang gulay? No! Oh, success ang ating papansit and toasted bread. Siyempre, tinapay. And let's eat na! Kain! And syempre, syempre, dito ako sa may TV. Para masarap ang kain. And bukas ang ating pa-Zoom. Maaga tayo kasi sa hapon ay may pagsamba. And dyan na kayo. Busy-busy muna lola nyo. Buhay-buhay muna kasi namamayat na. <laughs> Kain. O, di ba? Pansit. Kuha ko ng kutsara para makuha tayo ng laman. Hindi natatangay ang mga gulay. Diyan na muna kayo. Enjoy ko muna aking breakfast. Bye. And syempre, laba-laba ang lola nyo. Ang pisto ko dyan. <laughs> Laba-laba, linis-linis, edit-edit. Ganun ang buhay ng isang content creator and a mom. And ang pagbabalik, hindi ko pala na taste reveal sa inyo. Syempre, titikman ko muna aking niluto. Ba't ba kayo tabingi? Ay! Bakit tabingi? Tapos nagdadaldal pa yung ating TV. Sa silent ko muna ating TV. Taste reveal, ganito talagang gusto kong pansit. Sotanghon at saka colorless. <laughs> Colorless. Maglalagay lang ko ng toyo kung gusto ko, kung kailangan. <laughs> Pero mas masarap syempre magluto si Lola ng pansit. Ng lahat pala. <laughs> Kakunti lang ang alam ko. Ang tagal natin isubo. Syempre, samahan natin ng gulay, ng chicken. Kasi nagtreat ako sa mga boys ng roasted chicken din, saka sa work, nagtreat ako ng roasted chicken. Let's taste! Yummy!
Siyempre, we love gulay. Ang sarap. Crunchy pa talaga yung gulay niya, kaya very, very nice. Ang nilagay kong pampaalat? Patis! Kain. Para hindi siya mangitim. <laughs> Masarap din naman ang toyo. Pero mas gusto ko sa sotanghon yung walang kulay. And ito yung sinasabi ko sa inyo, dapat ibe-breakfast ko at imemerienda ko na siya ngayon. Tapos mamaya tanghalian na. <laughs> So, meron tayong yogurt dito. Peach mango yung pinili ko. Grapes, may plum. Tapos cheers! <laughs> Kain, merienda. O, kain din. And try na natin. Pero nakatikim na ako na rin. Itong grapes, binili ko ito. Kasi gusto ko cherry sana, ibush na. Tapos ito, dala to ni Tito Brian. Hindi ko alam kung saan nila kinuha to. <laughs> Kung saan puno nila kinuha yung plum. Ang sarap pala na rin. Medyo malutong pa. Ang laman. Malaman pati, maliit lang ang buto. Sarap. Hindi ko alam kung anong benefits nito. Siguro may vitamin C dahil may citrus. <laughs> At ang mahalaga ay fruit. At nakaka-red ng lips. <laughs> Kain. Pero sa totoo lang, alas 2 na. Late kasi ako nag-breakfast. Parang ito na yung lunch ko. Tapos mamaya, meron kasi ako dong niluto sila pusit. Yun ang aking ano na yun? Tanghalian. <laughs> Tanghalian na merienda hapunan. <laughs> Laki ko ng kinagat. Wala pa rin yung buto. Ang buto na. Sarap. Hindi siya masyadong maasim, hindi rin masyadong matamis. Okay siya. Malutong-lutong pa naman yung balat niya. Ari lang yung buto niya. Sarap. First time ko makatikim na rin. Hindi ko alam kung magkano to sa atin. At saka kung meron. Ang dami ditong fruits na hindi ko kilala. Kain! Ano nakikita? Ditong common. Mga fruits, grapes.
Cherry. May pineapple din naman. Melon. Sweet corn. Pero madami akong hindi talaga nakilala ng mga cherry dito. May ito, parang ngayon ko lang ito nakita. <laughs> Basta madami din. Saka sa mga gulay. Tapos yung mga gulay nila na common sa atin. Ang lalaki dito. <laughs> Yung talong, yung pechay. Grabe! Kaya masasabi kong healthy ang lupa dito. And, di ko alam kung anong haba na na ating video for today. Basta abangan yung ating pa Wellington Zoo bukas. Excited na ako. Iniisip ko na kung anong magiging attire ko. <laughs> Eh, syempre, dadalhin natin ang ating gimbal. At ang buhok ko, nag-iisip ako magpagupit, pero sabi ko nga, nung nasa Pilipinas pa ako, hindi ako magpapagupit. Sa Pilipinas na lang ako magpapagupit. Ay, gano'n kaya kahaba na yun? <laughs> Ang problema ko kasi, pag sa choir, hindi na kasya ang buhok ko sa aking net. Kaya yun ang problema ko. Kaya gusto ko nang magpagupit. Siguro yung hindi masyadong kaiksian dahil hindi ari pwedeng maigsi talaga kasi. Ayan, aswangit! Buti na lang maganda face ko.
Sana all.
<laughs> Joke, joke, joke. And that's all for today's video. Ay, mamaya pala, hintayin natin si Rapaboy. Kung anong kanyang mga, saka, ang haba pa ng maghapong ito. Insert, insert na lang. <laughs> And bye for now. And kailangan nga ba pala natin ng paspasang pag-i-edit kasi kailangan na natin para bukas ang ating cellphone kasi siksik liglig na naman ang memory. Kailangan natin ng maraming memory. Sabi pa siya, Lord, excited na ako. Bale, pupunta kami, ang open ay 9:30. Dapat nandun na kami ng sagad-sagad. Tapos kailangan, bago mag alas 3, nandito kami sa bahay kasi magpe-prepare na tayo sa ating pagsamba. Ay sa Kandala pa naman yun. Kaya, excited na ako talaga. Kasi matagal ko nang gustong puntahan yung Wellington Zoo. At si Rapaboy, parang pilit na pilit pa. Wellington na yun. Iba na talaga standard niya. <laughs> And bye. Siguro hanggang dito na lang to dahil siksik liglig na ang memory na ating cellphone. And bye! Happy anniversary! Ang napakahalaga ng February sa atin na madami mga celebration. And bye! Thanks for watching! Abangan nyo ulit ang ating parapol na hindi pa matuloy-tuloy. Basta promise. Ano, merong mangyayari. <laughs> Merong mangyayari. Bye! Yes, we have visitor today.
Hello.
Oh, introduce yourself.
Hi.
Introduce! <laughs> What's your name?
Hi.
What's your name? Your age and where are you studying right now?
I'm right. I'm in her house. Yeah. I'm studying Avalon. Yeah.
Or your name and age?
I'm 9.
How grade you are?
5.
5 grade.
Yeah. I'm not telling anyone my name because of someone will kidnap me.
<laughs>
Yeah.
Famous.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Are you sure you don't want to eat?
Oh, it's okay.
Do you want to dance?
No.
Dance!
No.
<laughs> Oh, sige. Okay. You have to play your games.
Okay.
You have to thank me because of my Wi-Fi. Ah, not our, not mine, our Wi-Fi.
Thank you. All right.
<laughs>
<laughs>
We are all paying the Wi-Fi. So you have to pay me.
Okay, how much?
$100.
100! That's expensive.
<laughs> Just kidding. Okay, just play and I'll eat my lunch.
What are you gonna eat?
Nilagang baboy. Do you want to eat?
No.
Bread.
I'm full.
Bread, chocolate, lechon, burger.
I already have. Oh, like. Oh, your burger?
<laughs> Just kidding.
<laughs> For me?
<laughs> We're poor, not rich as you.
Okay.
Not as rich as you.
1, 2, 3.
Because you're so rich. Hey!
Yeah?
You're rich. <laughs> Wow!
1, 2.
You're rich. Sana all. <laughs>
Yeah. Mm.
Ako, nag-search ako. Talagang mapapalaban tayo sa Englishan ngayon. Right, Gibi?
Yeah.
<laughs>
Wait, what? We're doing the video again? Okay.
Bye-bye. Manaw nosebleed ako dito. Do you really know that I have nosebleed when I talking in English?
No.
<laughs> But because I'm not good in English as you.
Yep.
What?
Give me, I'm good at English.
Ano?
I'm good at English. I'm speaking English like 1 year, more than 1 year.
<laughs> Sige, bye. Oh, just play na.
Okay. I'll be on your vlog.
Bye. Bye to my vlog.
Bye bye.